Hello guys! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Have a magic day again sa ating lahat. Ayan, may dumi yung aking damit kasi, ayan, tignan niyo yung aking face lock. Ayan, yung aking mukha. Tapos na ako naghilamos. Kasi, ngayon nagbabad ulit ako ng, alam niyo na yung aking skincare na binababad sa mukha ay lemon at saka konting toothpaste lang, yung Colgate na puti. Yun yung aking binababad sa aking mukha. Siya, binabad ko siya ng mga 10 minutes. And sa mga may mga yogurt na pa-expired na rin sa ano sa mga bahay na lalo na dito sa Middle East, sa mga nagtatrabaho dito sa Middle East, laging may yogurt at saka laging may mga laban sa ating mga kusina, sa ating mga refrigerator. Gamitin natin yan, pwede natin magamit yan sa ating mukha, ibabad natin lalo na pag expired na. Huwag nyo itapon kaagad yan, pwede pa natin itabi yan. At pwede nating tawag nito, gawing skincare natin. Nakakatulong pa yan sa ating kutis. Lalo na sa akin kasi nga ako ay maraming dark spot. So, hindi lang dark spot ko, nabubulol na ako. Kumbaga may ano ako talagang may pekas ako ever since. Ang dami kong pekas. Kahit anong gagawin ko, naiinggit ako sa iba na ang kinis-kinis ng mga mukha kasi nga gumagamit sila ng mga pambalat ng mga mukha. So ayan, pag gumamit naman ako, hindi ko talaga kaya yung sakit at hapdi. Pero minsan tinitiis ko, hindi pa rin talaga mawawala. So ayan, sinabihan ko yung alaga ko na huwag siyang mag-ingay. Pero ayan, dumidikit pa rin siya. Ayan, lagyan lang natin yan. O, at pinapakita niya rin yung kanyang ginagawa. So ayan, takpan lang natin yung kanyang mukha para hindi siya makita. And yan, ayan, kung napapansin nyo, makinis yung mukha ko. Wala pa yung nailagay na kung ano-ano. <laughs> Pero pakita din ng alaga ko yung mukha niya. Wala pa akong nailagay. Basta nagbabad lang ako ng toothpaste na may toothpaste na Colgate, kulay puti na may lemon. Kung nasa Pilipinas ka, toothpaste with kalamansi, yun ang gagamitin mo. So, ayan. Tapos, pag sobrang masakit, huwag niyong damihan yung toothpaste kasi maanghang nga naman talaga siya. Yung iba sabi nila hindi maanghang. Ewan ko kung anong meron sila na hindi sila naaanghangan. And then, yung sa akin naman, pag may mga fresh milk, hinahaluan ko rin ng konting fresh milk at saka yung lavan. Nilalagyan ko o di kaya yung yogurt. Yun nilalagyan ko. And siya nga pala, bago ako naglagay nung ano, kalamansi or lemon na may toothpaste, naglagay muna ako ng, first ko nilagay, in-apply yung fresh aloe vera kasi may aloe vera kami dyan sa labas. Kaya nilagyan ko ng fresh aloe vera bago ako naglagay ng lemon na may Colgate. Ayan, kahit paulit-ulit, pabaliktad-baliktad yung ating paliwanag para lang makuha nyo, mag-guess nyo kung ano yung mga ginawa ko. Ayan, ewan ko nga ba wala sa posisyon yung mga pinagsasabi ko. And ayan nga, natapos na ako naglagay or tapos na ako nagwash ng aking face. Nahugasan na yan, natanggal na yan, mga nilagay ko kanina.
Ito yung nakatanggal. Kumbaga may pekas talaga ako, pero sa isang cream pala, may mga cream na ginagamit natin sa umpisa maganda siya hanggang sa umaabot ng ilang buwan. So, kailangan din pala natin mag-change minsan ng ating mga cream na ginagamit. So, ayan, ngayon, yung ginawa kong personal na moisturizer ko, yung talagang personal na pampa-moisturize ko ng skin ko bago ako maglagay ng ibang cream, ay ito yung nilalagay kong moisturizer ko. Ayan, oh. Etong Sebo de Macho. Yan yung ginamit kong moisturizer ko kasi napakadikit ng ibang cream pag naglalagay ka. So, iyan, ito muna yung una kong nilalagay. Ay, bago pala to. Marami kasi ako, may binili naman akong bago. So, iyan yung aking moisturizer. Talaga naman itong batang to, nakadikit talaga. Yan. Ito yung para oily yung mukha ko bago ako maglagay ng ibang cream. So, ito talaga yung nakatulong sa akin para matanggal yung aking mga pekas. Kasi ang dami kong pekas. Dito sobrang kinis na. Pero dito ko may mga marami pang ano yan. May mga ano siya. Medyo itim-itim pa yan. Maitim pa yan siya. And ito talaga yung pinaka nakatulong sa aking pekas. Ito. Pero sabi ng iba, siyempre sinasabi ko nga, kung hiyang sa akin, hindi lahat ay okay sa iba. Subukan din natin sa isang box na ito hanggang sa maubos natin kung mayroong pagbabago. Kasi sa akin, ang bilis talaga, ang bilis kong makuha yung effect ng Goree sa aking mukha. Ang bilis niyang maalis. Halimbawa, katulad dati, nagstay kami doon sa Wakra ng isang linggo. Tapos sobrang nangitim ako kasi gumamit pa ako ng panglinis din sa mukha. Ang bilis ko ring masira. Instead na kuminis ako, lalong umitim. Kasi hindi nga tayo pare-pareho ng mukha. Hindi ko sinisiraan yung iba na gumagamit ng ganito kasi hiyang sila. Ako naman ay hindi hiyang doon. So dito ako nahiyang sa dito na to. Wala pang isang linggo, pag ginamit ko to, okay na yung pagmumukha ko, yung kapal ng mukha ko. Nawawala na. So ito talaga yung ginagamit ko sa ngayon. So hindi ko sinasabi na gamitin nyo rin to. I-try nyo lang din baka sa mga namomroblema, sa mga may itim-itim sa mukha, sa mga may peka, sa mga may dark spot na dark, hindi ako makapronounce. Sa mga, kasi matigas nga ako magsalita, iba din talaga ang Teduray. Yan. Ako ay isang Teduray. Ang tribes ko ay Teduray or isa akong IP. So, ayan. Goree ang aking ginagamit. Goree. Ayan. Basta bahala na kung anong pagkaintindi nyo sa salita ko, bahala na. Matigas man or malambot yan, hayaan nyo na yan. Ang importante naiintindihan nyo at nagkakaintindihan tayo. Alangan naman gamitin ko yung aking lingwahe, paano nyo na maiintindihan, paano maintindihan ng iba kung gagamitin ko yung aking lingwahe. Kaya gamitin natin sa tama yung mga alam nating lingwahe. Alangan naman mag-i-English ako kapag yung kausap ko ay Teduray. Alangan naman magtatagalog ako kung ang kausap ko ay Teduray. So, kailangan gamitin ko yung lingwahe.
So alam nyo, ang Teduray ay napakaraming alam na lingwahe kaya hindi sila lugi. Although ang Teduray na tribes or IPs ay sobrang binababa ng ibang tao, ibang lingwahe kasi ang Teduray, eh, sabi nila, kumbaga kung nagsuot ng ibang damit yung mga ibang lingwahe, sabihin na, "Ay, para kang Teduray, para kang Bisaya." Parang mga ganun ang sinasabi nila. Pare-pareho tayong tao, pero magkakaiba lang tayo ng mga lingwahe. So, wag nating maliitin ang ibang tao. Wala tayong alam sa kung sino sila at kung ano ang kanilang kakayahan. So, ayan, dami ko naman na isasabi tungkol lang dito lang naman ang pag-uusapan natin sa Goree na to. Dahil, alam nyo bakit ako narating doon? Dahil nga sa lingwahe ko. Alam nyo kung sino ang nagko-comment sa mga lingwahe ko or sa mga salita ko na napakatigas na halatang Teduray ako. Ay, kapwa ko din Teduray. So, malamang, malamang, mawawala ko ba yung aking tono ng aking salitang Teduray, eh, Teduray ako. Kahit ilang dekada pa ako tumira dito sa bansa ng mga Arabo, ay hindi mawawala yang, ano, yung tawag nito, yung tono ng aking pagka-Teduray, dahil Teduray na Teduray ako, okay? Teduray ako, Teduray yo. So, nda gebagu no ku ka language ku na, o nda gebagu no ku, nda gef antu no ku ka tono no, ti ke tono du ke Teduray tengem. Muan do katom ke sebereh nda so getua tom de keluhanan. Kasi de ke Teduray tom ni, de Teduray beleewen ni, mababaw se denen beken menalem de katom ke Teduray beleewen. Komo nda sekudi tom, kumbaga, nda sebebe tom mangai fantad falan Teduray. Ya mula sebebe tom mangai rotor. Buluk getiga tom ko no share tom du ke dumo tom. Buluk kenda getiga ko no share tom du peen. Dapat nda demon tom mag-judge. Dapat buluk tike katom getigan or tike getiga ko no, buluk mali correction na tom. Nda siawa tom delom no. So, ayan. Getua ku wen kasi manunood. Alam kong may nanonood sa aking mga videos na, ano, na ibang lengguwahe na hindi siya nakakaintindi ng Tagalog, hindi rin nakakaintindi ng Teduray. Thank you for always watching my YouTube, my videos. Alam ko, hindi ko siya na ano, hindi ko alam kung anong pangalan niya, nakakalimutan ko, hindi ko rin kasi inaano. Although you're not understand what I'm talking, but thank you for always watching my videos. Thank you, thank you so much if who you are. So ayan, tingnan mo, mag-English tayo, napakahirap. Pero nakakaintindi naman tayo ng English kahit di tayo talagang masyadong nakakapagsalita at least. Kasi alam nyo ba, saan tayo natututo? Hindi sa pinag-aralan yan. Kahit wala ka pang tinapos or kung ano man lang yang natutunan mo or grado mo, kapag lagi mong ginagamit ang salitang yun, ay hindi mo masasabing yan ay nakapagtapos or hindi nakapagtapos. Kung araw-araw kang nag-i-English, talagang marunong kang mag-i-English at mabilis yung paggalaw ng dila mo.
Pero dahil nga tayo ay hindi araw-araw na nag-i-English, so ayan, di tayo marunong magsalita ng English. Lalong napipilipit yung ating dila. So, yun na yun, guys. Thank you for watching kasi nga, nag-chat na yung amo ko kung kumusta na daw yung anak niya. Ito yung mga ginagamit ko. Ito yung aking sunscreen na nabili sa Safari Store. At basta ito na yung aking nagamit. Ayan. So, sorry sa mga hindi masyado nakakaintindi sa aking lengguwahe at sa mga hindi masyadong gusto yung aking tono ng aking pananalita. Pasensya na, yan na po yung aking na, <laughs> hindi ko talaga makuha-kuha, kakamadali ko. Yan na yung aking alam. Hindi ko na pwedeng baguhin. As long as wala akong inaapakang ibang tao, as long as nagkakaintindihan tayo at naintindihan nyo ako at napapaintindi ko sa inyo. So, yun lang yun. Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Sobrang have a magic day sa ating lahat again. Thank you, thank you for watching, guys. And thank you. Sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po. Ayan, pakipindot yung ating bell button para kayo ay notify sa ating mga sumusunod na videos. Bye-bye!